Itong nasa Philippine Star, sa Daily Tribune at pati na rin sa Rappler, mga kapatid. Ayon po sa mga balita, binaril po habang nagkakaroon ng programa itong si Gold Dagal noong March fifteen sa Mayari sa Angeles, Pampanga, mga kababayan. At syempre, marami na po ang nagpahayag ng kanilang mga saloobin tungkol dito, especially yung Project J kung saan ay kinokondena ng grupong ito ang pagkamatay ni Gold Dagal sa pamamagitan ng pagbaril sa kanya, mga kapatid. Katunayan, naitampok din ito sa Abante Tabloid. O eto, panoorin natin ang kanilang balita.
Nasawi sa pamamaril ang stand-up comedian na si Gold Dagal na kilala sa kanyang matatapang na jokes tungkol sa isang religious group. Napag-alamang matagal na umanong nakakatanggap ng death threats ang biktima bago mangyari ang insidente. Balitang umaabante mula kay Kim Mangunay.
Sa putok ng baril at tama ng bala, nagtapos ang buhay ng isang stand-up comedian na si Gold Dagal. Kinumpirma ng non-profit organization na Project Jade ang pagpanaw ni Gold, na kilala ng marami sa mga biro nito tungkol sa isang religious group. Pinagbabaril ang komedyante sa Pampanga nitong Sabado. Inilarawan naman nila si Gold bilang isa sa iilang individual na tumatayo laban sa human rights violations at indoctrination. Hustisyang panawagan ngayon, lalo na't dati na umanong nakakatanggap ng death threat si Gold. Partikular na na nagiging sentro ng jokes ni Gold ang paalala sa publiko laban sa mga pang-aabuso sa karapatang pantao. Wala pang pahayag ang Pampanga Police kaugnay sa insidente. Ako si Kim Mangunay ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Ayan, so napanood po natin ang balita tungkol po kay Gold Dagal, mga kapatid. Mayroon pa tayong isang update. Mula naman ito sa post ng kanyang nanay, based sa post niya, si Jocelyn Cruz. Ayan, nakikita niyo sa screen ang kanyang mga pahayag. Hindi ko na po babasahin isa-isa. Ayon po sa post na ito, mga kapatid, ng nanay ni Gold Dagal, base na rin sa ini-imply niya dito sa kanyang mensahe, sabi po niya dito ay binaril po ang kanyang anak sa mukha at uh, namatay po siya nine hours after siyang binaril, mga kapatid. At uh, ayon din dito, mga kababayan, they are a bunch of cowards who cannot defend themselves and their faith, which was put in question through his dark humor. Ibig sabihin, medyo meron siyang pinatatamaan dito na alam nyo na, hindi raw kayang depensahan ng pananampalataya, kaya noong uh, nakita si Gold Dagal ay binaril daw. O yan ang suspecha ng nanay. O di ba? So siguro ganun talaga kasi nasasaktan yung nanay. At nakita natin sa post niya na meron ngang tinatawag na necrological services itong si Gold Dagal. Ngayon, meron naman po tayong napanood na video mula po sa isang senatorial aspirant.
Pakikiramay sa pamilya, kaanak, kaibigan at mahal sa buhay ni Gold Dagal.
Si Gold ay isang stand-up comedian na binaril kamakailan sa isang bar sa Angeles, Pampanga bago siya mag-perform. Kinalaunan, binawian siya ng buhay. Ilang beses kong nasubaybayan si Gold sa Moe's Bar, Quezon City na pinupuntahan ko upang manood at minsan upang mag-perform sa stand-up comedy open mic. Mura lang ang buhay sa Pilipinas. Dito, pinapalakpakan ang patayan. Dito, nababaliktad na ang values ng isang sibilisado at makataong lipunan kung saan okay lang daw ang pumatay basta adik. Ngunit adik na hindi mula sa Forbes Park o White Plains, kundi ang mga patapon mula sa tinatawag nilang squatter. Dito inuubos ang mga pobre, higit sampung libo dahil sa war on drugs. Dito kumakalat sa online platforms ang samut-saring bastos, walang galang at imbornal na lingwahe ng mga D D S at trolls na sumasamba sa isang mass murderer na ginawa nilang santo. Dito ang pagsamba sa mass murderer ay malakulto na wala na sa katinuan. Dito, pag ikaw ay kritiko ni Duterte o kritiko ng lahat ng uri ng malakultong pagsamba sa kahit anong bagay, ikaw ay babastusin at pagbabantaan. Yan ang lipunan na nilikha ni Duterte. Yan ang barbarismo na tinataguyod ng Dutertismo. Si Gold ay nakatanggap ng pagbabanta sa kanyang buhay dahil sa kanyang comedy, na naglalaman ng komentaryo at kritisismo sa ganitong klaseng lipunan. Nananawagan tayo ng hustisya para kay Gold Dagal. Nais natin panagutin ang mga salarin na kumalabit sa gatilyo na, ng baril na kumitil sa kanyang buhay. Ngunit higit sa lahat, gusto natin panagutin ang mga salarin na naglikha at nagpakalat ng kabastusan, karahasan at impunidad, at nagsadlak sa ating lahat sa level ng hayop at hindi ng tao. Gusto natin puksain ang panatismo. Gusto nating mabura ang Dutertismo.
Ayan, so napakaliwanag po ng kanyang sinabi dito, kanya naman pong itinuro sa kultura ng Dutertenismo. Ah, no comment na lang ako dyan, ano? So, ito na lang po yung masasabi natin. Sino kaya ang bumaril kay Gold Dagal? Ang masasabi lang po natin, hayaan po natin na matapos muna ang investigasyon ng mga kinauukulan at mga pulis tungkol po sa pagkamatay ng kaibigan natin si Gold Dagal, mga kapatid. Pero sa ating episode ngayon, tatalakayin natin ang pahayag ng isang vlogger ng Iglesia ni Cristo ni Manalo tungkol sa pagkamatay ni Gold Dagal na si Munting Kaalaman. At uh, alam naman po natin na at alam naman po natin mga kapatid na itong si Munting Kaalaman ay six hundred thousand subscribers. So ibig sabihin kung magpapakalat siya ng fake news sa kanyang YouTube channel, eh pwede talaga. So ano ba ang naging pahayag ni Munting kaalaman na ito. O, ito, panoorin natin.
Si, si, marami po nag, uh, nag-comment sa kanya na R I P o ano, patay na daw po si Gold Dagal. Si Gold Dagal po, isang stand-up comedian, standing comedian ba? Stand-up comedian. Stand-up comedian po, nagpapatawa, na kung naalala nyo, ito po ay binalasubas niya ang Iglesia ni Cristo. Ito, comment to di sa akin to ha. Gumanti na ang Diyos, nadagdagan na naman ang isang napahamak sa pag-ala, a, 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 ag, sa pag-aglahi sa I N C. Totoo to kasi may Isaiah. Eh, ganyan ba ika Diyos nyo? Huwag kami tanungin nyo yung Isaiah forty-one onse. Eh, ganyan ba yung Iglesia? May gumaganti ang Diyos nyo? Huwag kami, huwag kami. Itong Isaiah forty-one onse. Pag paulit-ulit yung tinanong niya, babato namin kayo sa forty-one onse onse. Kausapin mo to. Kung makakausap mo si Propeta Isaiah, kausapin mo to. Ito pa. Ayan, ganyan pala ang tinuturo sa inyo. Pagtawanan yung biktima ng krimen. Wala kami niyan. Sabi yan namin, ayaw na pagtawanan ng krimen eh. No? Sino po ba ang pikunin ng mga kulto? Mamamatay tao pala, literal ng mga kulto talaga. <laughs> Ayan, no? Tapos may green, white, red na kulay. Napibibintangan talaga, iglesia nito eh. Di ba? Huwag kami, huwag kami pagbintangan nyo. Yung sinabi ni Propeta Isaiah forty-one onse, lahat kayo papanaw makikipaglaban sa I N C. Huwag kami po. Pero kabila niyan, nirespeto namin si Gold Dagal, nakikiramay po kami. Kung talagang po ito ay binaril talaga sa Pampanga.
At ayon po sa kanya, ang Diyos mismo ang nagiganti para sa Iglesia ni Cristo, kaya namatay po si Gold Dagal ayon po sa Isaias forty-one onse. E tanong, totoo ba ito mga kababayan? Susuriin natin yan mga kapatid. Babasahin natin ang uh, kanyang sinabing talata, Isaias forty-one onse. Ganito po ang ating mababasa. Narito silang lahat na nanggagalit sa iyo ay mga papahiya at mga lilito. Silang nangakikipaglaban sa iyo ay papanaw at mga papahamak. O yan ang batayan ng mga taga-Iglesia ni Cristo ni Manalo para sabihin na yung mga nangyari sa kanilang mga kalaban di umano ay dahil po ang Diyos ang gumawa nito. Aba, grabe naman yan. E tanong, sino ba ang tinutukoy dito mga kapatid? Iglesia ni Cristo ni Manalo ba? Sige, susuriin natin. Babasahin natin ang Isaias forty-one eight para masagot ang tanong. Ganito ang ating mababasa. Ngunit ikaw, Israel, lingkod ko, Jacob na siyang aking pinili, na binhi ni Abraham na aking kaibigan. Tukoy pala dito ay ang bayang Israel, mga kababayan, at hindi po ang Iglesia ni Cristo ni Manalo. Katunayan, babasahin natin ang Bible commentary na Barnes Notes on the New Testament. Sa komentaryo niya sa Isaias forty-one onse, ganito po ang ating mababasa, ililiwat na natin sa Tagalog.
Narito silang lahat na nanggagalit sa iyo. Sila na nagngangalit laban sa iyo. Sa mga tuwid bagay ang mga Kaldeo na nakipagdigma sa iyo at naglagay sa iyo sa pagkaalipin. Napakaklaro po. Ibig sabihin, eh, hindi naman Iglesia ni Cristo ni Manalo, wala naman silang kalabang Kaldeo, ano, wala naman ganon. O, itutuloy natin. Sa Ebreo ang mga tao ng iyong pakikipagtalo. Ang pananalitang ito ay tumutukoy sa kanilang mga kaaway, ang mga taga Babylonia. Napakaliwanag po. Ibig sabihin, ang tinutukoy pala na kalaban dito na hindi magwawagi, eh ang mga taga-Babylonia at yung mga Chaldeans, mga kababayan. Klarong-klaro. Hindi po yung mga lumalaban sa Iglesia ni Cristo ni Manalo. Walang ganon, mga kapatid. Kaya ang masasabi ni Kabornok, busted yan! Nako ah. Hmm. Kaya tama talaga. Dapat, huwag na po tayong magsalita ng kung ano man na i-justify pa natin yung uh, pananaw natin tungkol po sa pagkamatay ni Gold Dagal, mga kapatid. Sana eh, ipagdasal na lang natin ang kaluluwa ni Gold Dagal, pati na ang pamilya na naperwisyo po sa pagkamatay ni Gold Dagal, mga kababayan. Ano po ang masasabi ninyo sa ating episode ngayon? Paki-comment po sa baba, mga kapatid. At kung like mo ang video na ito, paki-smash ng like button at mag-subscribe sa ating YouTube channel sa Factbusters P H. Kaya huwag maniwala sa sabi-sabi. E-check mo na kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode, ako po si Kabornok. At ito ang Factbusters! Muli, rest in peace sa iyo, kaibigan.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, uh, Mister Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.